Kumakalat po sa social media etong mga ganitong klaseng post. Ito po ay may kaugnayan sa pagbabalik ng Pilipinas ni Mary Jane Veloso. Siguro ay aware naman tayo kung ano ang kinasangkutan niyang kaso. May mga post itong mga diehard. Katulad po nito, mm, mga feeling daw etong mga nasa Malacanang ngayon, pati na rin yung ibang government officials, feeling daw na kasi sila yung nagsundo, sila yung nag-asikaso kay Mary Jane Veloso. Sabi dito, dapat daw si Tatay Digong nila ang nagsundo. Kasi siya daw ang nagpawalang bisa sa kaso ni, ni Mary Jane Veloso. Oh, mukhang hindi maganda to ah. Kasi ang, ang um, headline po na itong S M N I News ay "Convicted Drug Mule, tuloy ang sentensya." Yan po ang kanyang, ang kanilang headline. So ito ay mukhang hindi masyadong naiintindihan ng mga diehard na akala nga nila si Digong ang may kagagawan or ang tumulong kay Mary Jane Veloso para nga marating ang kanyang or makabalik sa Pilipinas, marating etong tagumpay na nakikita niya ngayon sa laban sa kanyang kaso nga. Pero ang totoo, si Digong po ay pumayag na noon, nung siya ay nasa pwesto pa ng twenty sixteen, siya po ay pumayag at binigyan niya ng go signal ang Indonesian authority, ang Indonesian government. Sabi niya, go ahead, proceed with the execution. Mukhang si Digong mismo kasi ay naniniwala na itong si Mary Jane Veloso ay guilty. Pero ang totoo niyan, siya po ay nasangkot lang, siya po ay napaghinalaan lang. Kaya nga kinasuhan niya rin yung kanyang mga recruiter papuntang Indonesia ng panahon na yan. Mm, ito. Yan po ang totoong balita. At etong mga diehard, mukhang gusto talaga nilang kuhanin ang credit. <laughs> Kuhanin ang credit. Si Digong daw ang may uh, uh, nagawa sa aspetong ito, kaya nakabalik ng Pilipinas etong si Mary Jane Veloso. Sa panahon ni um, PNoy, sabi niya, it seems to serve both of our interests to keep her alive to be able to testify. So meron siyang ginawa na kahit papano ay nakatulong. Kasi demokrasya, democratic uh, uh, way or diplomatic way ang ginamit ni uh, ni uh, President PNoy.
Kay B B M naman, we managed to delay her execution long enough to reach an agreement to finally bring back, bring her back to the Philippines. Yun ang ginawa at mukhang talagang nakatulong nga itong nasa Malacanang ngayon. So eto, malaking tagumpay ito. Sabi nga ni Speaker Romualdez, inspirasyon ito. Isang inspirasyon itong nangyaring pagbabalik nga ni Mary Jane Veloso. Magaling.